Good morning guys! Ayan, at nandito na naman tayo sa ating loob ng sasakyan na kalimitan ginagamit natin sa pagro-rolling. At ito guys, i-share ko sa inyo kasi yung mga price update natin at marami yung mga nagtaas na presyo dahil sa taas ng gasolina. Kaya halos lahat na naman guys ay nagtataas. Kaya yung ating mga customer ay hindi na rin nagulat kasi halos lahat kasi ng item ay nagtaas. Kaya yung ating mga pangunahing binibenta ngayon guys ay tumaas. Ayan, katulad na lang ng ating mga mantika, ng ating asukal. Yan yung kalimitang tumaas ngayon. At hindi nga lang maliit yung kanyang itinaas, sobrang laki pa ngayon. Kaya magpa-price update tayo para malaman nyo kung magkakano na ba yung presyuhan natin. Kasi ang bilhin na natin ngayon ng isang container na mantika ay halos nasa 1,200 pesos. At halos napakalaki nga ng itinaas. Meron ng 80 pesos yung itinaas kada isang container natin. Kahit na nagbawas na nga rin sila ng sukat sa mantika natin ay halos itinaas pa rin nila yung presyo. Kasi dati nakakagawa tayo ng mga 54 pieces o hanggang 55 pieces na bote ng mantika, pero ngayon guys ay sakto na lang sa 52 dahil sa pinagbabawasan nila yung mga sukat ng ating mantika. Ayan. At ito nga guys, kahit na sa ganun pa rin ay punong-puno pa rin naman ng paninda yung ating sasakyan ngayon. At ito nga guys, kahit papaano ay marami pa rin laman yung ating sasakyan. Ayan. Ito yung ating mga mantika, halos nasa 180 pieces din yung karga natin. Ayan, tatlong crate yan guys at meron pa dyan sa loob. Ayan, at meron pa rin dito. Ayan, halos punong-puno din yung ating mga 1.5. Mamaya sasabihin ko sa inyo kung magkakano na ba yung mga presyuhan natin. Ito naman yung sa itlog guys ay hindi naman siya bumababa at hindi naman tumataas yung presyuhan natin. Ilan linggo na yan, mga 2 weeks na siguro yung presyuhan ng ating itlog. Pero ito guys ay tumaas na rin yung ating wash at pati yung ating puti. Ayan, sobrang laki na kasi ng itinaas ng ating mga wash, pati puti. Ayan guys, at ito nga guys, ang bentahan natin sa wash sugar natin ay 19 pesos na ngayon na dating 18 pesos, kaya nag-adjust tayo ng 1 peso. Ayan, isang 1 peso yung itinaas ng ating asukal. Kahit dito sa ating puti guys, ay 1 peso din yung itinaas niya kasi dati 20 pesos, ngayon naman ay 21 na yung bentahan natin. Ayan. At sa ating mga mantika naman guys na 1.5, dating 110, ngayon naman ay ginawa na nating 115 pesos yung bentahan natin kasi ang laki ng itinaas. Kahit dito sa ating mga bote ng mantika guys, hindi naman tayo nagbawas ng sukat pero nag-adjust na lang tayo ng presyo. Ganyan pa rin yung kataas kasi ganyan yung gusto ng ating mga customer. At ang bentahan na nga natin dito ay 28 pesos na dating 27 pesos.
Buti na lang sa ating mga paminta guys ay halos hindi pa rin naman siya tumaas pero mabenta rin ito sa atin kasi yung ating kasa ay halos hindi naman na mabenta kasi guys dahil masyadong mataas na yung presyo ngayon. Kaya ito guys, gustong gusto nga nila itong ating paminta guys kasi marami yung sukat ng ating paminta. Ayan, kumita lang tayo ng maliit ay okay na sa atin basta mabilis naman yung pag bebenta natin kasi kesa naman yung mahal at hindi naman natin maibenta, halos matengga naman yung ating paminta. Kaya mas maganda na rin na magbenta tayo ng medyo mura para mas mabilis ibenta kasi meron din kumukuha sa atin guys ng isang grocery na paninda rin nila kahapon dumaan sa atin at nanguha ng tag sa 10 piraso na paminta natin. Lahat ng item. Kaya kagabi ay madali akong nagrepack ng ating mga paminta. Katulad nga nito guys kasi ang puti, ito yung pinaka mas mahirap i-repack kasi bibilangin mo pa. Ito guys ay 20 pieces ang laman ng ating pamintang buo kada isang plastic na ito. Ayan. At ito naman kasi guys ay kinukutsara lang natin ng maliit. Meron tayong sukatan kaya halos pare-pares yung laman. Ayan. Kaya mas mabenta ito ngayon sa atin. Kahit nasa munggo natin guys ay mas mataas yung sukat natin kaysa sa iba. Ayan, 240 kilograms yung ating laman ng ating munggo. Ayan, kulang-kulang sa 1/4. At ito guys yung ating mga asin. Ayan, pati bawang natin guys, buti na lang ay hindi naman nagtaas. Same price pa rin naman at 20 pesos pa rin yung bentahan natin. Yan kasi yung advance ko sa iba na yung iba kasing presyuhan ng paminta nila ay halos nasa 20 pesos ang bentahan nila sa paminta. Sa atin, 15 pesos pero mas marami pang laman. Kaya mas marami tayong naibebenta sa isang araw. Halos araw-araw na rin tayo nagre-repack ng paminta. Ayan. At ito nga guys, kababalik lang natin galing nag-rolling. Ayan, at ipapakita ko sa inyo kung ilan ba yung naibenta natin sa mga itlog kasi halos dala natin ay tag 24 tray sa medium at 24 tray sa XL. Pero halos maubos yung ating medium guys. Uunti na lang yung natira, siguro mga 6 na piraso na lang yung natira or 7 na tray. Halos nasa 18 tray din yung naibenta natin. Ayan, kasi ang natira ay 6 na tray sa 24 tray. Ayan, at sa ating XL naman guys, ang naibenta natin ay nasa 11 and a half. Ayan, kasi ang natira ay 12 tray yung ating XL. At sa asukal na wash naman natin guys ay may natira namang 4 na piraso. Ayan, nasa 290 pieces yung ating dala-dala, pero aapat na lang yung natira. Ibig sabihin nakapagbenta tayo ng 287 pieces. Ayan guys. At yung puti naman natin guys ay unti lang din yung naibawas natin kasi ang dala-dala natin kanina sa puting asukal ay 174 pieces. Pero dalawang crates pa rin yung natitira. Ayan. Kaya unti lang kasi talaga yung nabibenta natin sa puti. Hindi katulad sa wash, talagang kaya nating magpaubos din ng mga isa't kalahating sako sa isang araw. Ayan, pati yung asin natin guys. Ito, mayroon din tayo na ibenta na asin kahit papano. At ang kagandahan kasi dito guys, pati yung ating mga customer ay nagbebenta rin ng mga bote. Ayan, nakabili rin tayo ng mga bote. Ayan, bote na sa ilalim at 1.5 naman yung nasa ibabaw. Ayan guys, yung ating mga nabenta ngayon. Halos man nakarami rin tayo. Ayan, sa ating mantika guys ay nakapagpaubos din tayo ng halos nasa tatlong crates din yung naibenta natin. Kaya mamaya magbibilang tayo kung magkakano ba yung naibenta natin sa kanila guys. Ayan, magsisimula muna akong magbilang. At ito nga guys yung ating napagbentahan sa araw na itong Lunes na to. Ayan. At natuwa naman ako kasi napakalaki din yung napagbentahan natin at umabot din tayo ng 18,000. Ayan, mahigit. Kasi sa GCash natin meron tayong binayaran na 1,420, tapos ang pera natin ay 16,970, tapos may coins tayong 183. At ayan nga guys, naka 18,573 din tayo ng benta. Kaya pala umabot din tayo ng alas 2 ng hapon bago tayo dumating dito sa bahay. Ayan. Kasi ito palang pera natin ay nakakuha na tayo. 16,970 na itong pera natin na mga papel guys. Ayan. Yan yung naging bentahan natin ngayon. Kasi ang pinakamalaki ko dating na experience na benta ay 16,000. Pero ngayon umabot na tayo ng 20 kasi parami ng parami din yung ating mga customer at parami ng parami din yung kanilang binibili sa atin. Halos maubos din yung wash sugar natin na dala nating 291, aapat na lang ang natira. Ayan, kasi hindi ko inalok dun sa isa pa nating customer, yung huling customer natin. Pero sa ngayon guys ay ibibili muna natin ulit ito ng ating paninda. Ayan, ganun, kailangan lang natin paikutin. Ayun, ganun na pala kalakas din yung ating bentahan ngayon sa rolling. Kasi halos araw-araw naman guys ay nadadagdagan yung ating mga customer kasi nakikita nila na Meron tayong mga dala-dalang paninda kahit yung hindi natin customer noon ay bumibili na sila ngayon sa atin. Ganun. At ngayon nga guys, kailangan natin bumili para mai-repack natin kaagad kasi wala na tayong mantika. Halos yung 1.5 din natin maubos na. At yun nga guys, ipapakita ko na lang sa inyo mamaya kung ano-ano ba yung mabibili natin. Ayun nga guys, salamat sa pagsama na naman sa akin. Ito nga si Pinoy Negosyo, kunting tiyaga lang talaga. Kaya hindi tayo madalas makapag kwan ngayon, makapag-vlog dahil ayun, busy busy tayo sa pagre-repack ng ating mga paninda, katulad na lang ng mantika at saka asukal. Yung ating mga paminta guys ay ino-overtime na lang natin yon, tapos gumigising na lang tayo ng maaga para maisingit natin ang pagre-repack ng mga paminta. Ganun na yung mga diskarte natin at nang sa ganun ay maparami pa natin ng ating mga benta. Ayan guys, at ito si Pinoy Negosyo, kunting tiyaga lang at talagang kaya nating kumita ng pera. Ayan guys, maraming salamat!